At dahil araw ng mga puso ngayon, aba naman hindi tayo pahuhuli dyan dahil mai-intro tayo dyan. Kaya naman bago magsimula, Happy Valentine's sa inyong lahat. Lalabas pa lamang ngani kami ng pinto, aba ito na ngani ang nakikita namin at talaga namang napakaraming tao sa labas at talaga namang ang mga dala-dala ay mga bulaklak. Hindi lamang ngani mga bulaklak, kundi pati mga chocolate ay talaga namang nagkalat lamang dyan. Abay, pag ganari palang mga araw ay talagang lumalabas ang mga budget ng tao kahit disperas na. At dahil ngani kami mga ampalaya, ito na ngani't kami naglalakad sa init ng araw. Charot! Ang araw ngani ng mga puso ay hindi lamang naman yan para sa mag-asawa, magkatipan, or magjowa, o kung ano pa man yan. Abay, kaya ngani tinawag na araw ng mga puso at hindi naman araw ng mag-asawa at magkatipan. Charot! Kaya naman kahit sino ay pwedeng-pwede mong kasamang mag-celebrate nitong araw ng mga puso. Pwedeng mapakaibigan, office mate, or kung ano man, kamag-anak, or kung sino man mga kasama mo na gusto mong isama. Kaya naman, ito na ngani't ito na ang aming Valentine's Day. Nagpunta ngani kami dini sa kainan sa Cake Fairy kung tawagin at talaga naman kami na lamang ang magtitreat sa aming mga sarili. Kulang na lamang ngani ay talagang ipasara namin na rin kainang ari sa dami namin, charot. Aba ay talaga naman kahit saan ka pumunta ay makikita mo ay mga puso-puso na lamang. Pag-intro pa lamang ngani namin dini, talagang may makikita ka ng mga banner na nakalagay Happy Valentine's Day. Ay pati ngani naman ang table at saka ang bangko ay kapartner na din ang pang Valentine. Sa dami ngani namin, ay ito na ngani dalawang long table na ang aming kinuha. Ayan, ang gaganda naman na rin mga batang aray. Yung akala nila nagpi-picture ako, ay nagbibideo pala ako. Binibideo ko ngani aring Happy Valentine's Day. Fast forward ngani at nakaupo na kami din eh habang nag-aantay ng ibang order. Yung mga naluto na ngani, arin at nai-serve na din, kaya naman nag-aantay na lamang yung mga wala pang nasi-serve. Ang akin ngani in-order, aring liempo. Wala naman sigurong high blood ngayon. Bawal din ang diet ngayon dahil araw naman ng mga puso. Charot. Yung iba ngani, ari ngani ang in-order nila dahil may mga platter din din eh, ayan, sisig with rice. Kung yung iba sa labas ay talaga namang sasakit ang ngipin dahil sa dami ng chocolate nila, aba kami naman magdadagdag naman ng timbang. Ay, charot. At nang maserve na ngani yung mga pagkain, ari na, tara't kain tayo. Happy Valentine's sa inyong lahat. Eh kayo, paano nyo sinelebrate yung Valentine's Day ngayon kahit isang araw lang at kinabukasan ay parang wala na? Yung akala namin madadagdagan kami ng timbang, aba ay hindi pala, ay dito pala pampapayat dahil nahirapan kami maggayat na ring liempo, charot. After 25 seconds ngani, arin at parang dinaanan ng bagyo, aba ay kabilis naman kumain. Fast forward ngani at makapagpahinga lamang kami, arin at uuwi naman na kami sa aming pupuntahan. Pero bago ngani kami umuwi, abay nagte-trending ngani ari dini, kaya kami ay syempre hindi pa huhuli.